Magandang hapon, mga ka-farmers. Dito tayo ngayon sa Cebu. Sibuyasan. Shout out nga pala sa aking kumpare dyan sa Taiwan, kay paring Robinson. Basta kayo dyan. Miss ko na yung luto niyo eh. Adobong matamis. Saka yung luto ni Tol Emilio Talagtag. O, musta kayo dyan? Ingat kayo dyan. Dito tayo ngayon. Tingnan natin yung epekto ng Berno na aking in-spray. Kasi dati, nasobrahan sa tubig, nanilaw siya. Tapos, yun, nilaw ang dahon. Nagtanong-tanong tayo ng kung anong magandang gamot. Yun, binigyan tayo ng technician ng sibuyas kung anong dapat i-spray. Yun, binigyan tayo ng Berno. Yun, within 3 days, ito siya, nagiging berde na ulit siya at malaki na yung laman niya. Salamat naman at naka-recover siya. Yan na yung isprayan ng Berno. Dati dilaw na dilaw siya dati. Ngayon eh, purong berde na siya. At wala nang masyadong uod na. Yan. Medyo okay naman, nasa ulian na, hindi gaya dati, puro dilaw dati. Parang nawala na ako dati ng gana alagaan siya eh. Medyo ngayon naka-recover na kaya medyo ganado na ulit. <laughs> Yon, subukan nyo guys yung Berno kung nasobrahan sa tubig yung sibuyas nyo. Try nyo din. Baka sakaling masaulian pa.